August fifteen. At gender reveal ng kanyang dinadala. Ano ba, boy or girl?
I don't know. What's your...
Anong hula mo?
I don't know.
Ako babalik rin ko na kasi nagkakamali ako eh. Kay Jolo, hula ako, boy eh. Girl lumabas eh.
Reverse psychology na.
Ang gusto ko sana ano, pero okay naman din. Ang cute ng baby girl.
Pero,
Sa'yo, sa'yo, baby girl. <laughs> Baliktad. Hindi, baka reverse lalabas eh.
Nire-ready lang.
Ikaw, mama, anong hula mo? Boy or girl?
Tiningnan ko yung, yung, sa- yung ano yung tiyan niya eh. Hindi tulis eh.
Hindi tulis.
Bilog.
Pag malaki na yon.
Pag mabilog, mana- lumaki bigla yung tiyan niya.
Sabi nila, ano daw eh.
Pag mabilog.
Sabi daw nila ilong daw yung basehan eh. Hindi naman lumaki ilong ni Gianna. Girl ako, tingin ko girl.
Girl. Ikaw, anong hula mo?
Sa una, kala ko girl. And then, parang recently, sabi ko, oh, parang boy na.
us naman, we know may result na. Okay naman, okay naman daw yung baby. So, yung malalaman na lang is yung gender. <laughs>
Yun.